Ano?
Ay, linggo, linggo talaga pagkain ko maraming no, pinipili nila yung ano, araw ng linggo.
Ano sasabihin nyo? Papasok kayo? Kaya dito, pasok. Anong kailangan nyo? Ha? Anong kailangan? Pagkain?
Yaw, yaw, yaw!
Bukas na lang. Punta muna kayo sa bukid. Ha? Wala, hindi pa nakabili. Bukas na lang kayo, ha?
Parang masarap eh. Ito nga po, isa. Parang masarap kainin yan eh. Sige po. Mhm. Nakakano na sa akin kasi maganda rin ang kalusugan. Huwag sa akin na sa akin eh. Galing. Ah, gusto ko rin mapanood si Kuya Y T Vlog.
Sino hinanap nyo?
Napanood niya na pala. Hindi pa po, may, may laptop pa po. Huwag mo na po muna. Mamaya manood pa po kayo. Kulang yata isang daan.
Hinahanap niyo, mama ko?
Wow.
O gusto niyo manood ng T V? May bisita mo. Oh. <laughs> Ayun na.
Hey! Bakit?
Oh.
Doon kayo sa alog. Doon kayo sa alog.
Ta, manonood sila ng T V.
Kayo naman.
Papupuntahin mo sila sa bukid.
Oh, doon may pag